So ayan mga lods, nandito ako sa Soksokon, sa boundary ng Barugo, Santa Rosa, saka Barangay Canap, San Miguel. So ayan, ilang araw nang hindi umiinit, ay hindi, ilang araw nang hindi umuulan dito. Ayan.
Jacob.
Yung palayan dito, tingnan nyo, bumiyak na yung mga ano. Oh. Bumiyak na yung mga, yung palayan dito, bumiyak na yung mga ano, lupa dahil sa hindi umuulan. Naulan man dito yung paambon-ambon lang. Ayan, oh. Kawawa yung mga ano, palay. Walang. Habang naaaliw ako sa kakabidyo, sa kabilang side ay may napansin ako na tatlong kabataan. Tinanong ko sila kung ano lang kanilang ginagawa. Yung pala, naglilimas sila upang makahanap ng kanilang maiuulam. Sa pagkakataong iyon ay natuwa at nalungkot ako dahil naalala ko ang aking kabataan. Sa pagkakataong iyon ay mayroon silang iisang huli pa lamang. Isda na yan. Ha? Turungaw? O di ka maliit pa eh. Tawag yata dyan, ibol. Ibol ano? Ano? Tinanong ko sila ng paulit-ulit kung anong pangalan ng isda. Pero ayaw nilang sabihin sa akin. Ayaw nilang magsalita. Marahil nahihiya sila sa akin dahil ngayon lang nila ako nakita at ganon din ako sa kanila. Pero hindi ako sumuko, patuloy ko silang kinakausap. Konti na lang oh. Pero isa lang yung nahuli. Pero sadyang mahiyain sila. Ayaw nila akong kausapin. Panay lang ang tingin nila sa akin. May dapat ito isda dito. Kuta daw, may na. Aray ba no? Nung sinabi ko na panoorin nila ko sa YouTube, saka lang kumibo yung malaking bata. Panoorin mo ako boss ano sa YouTube. Panoorin mo sa YouTube, MelvinTV. At pagkatapos ay nagpatuloy lang siya sa kanyang ginagawa. Sa pagkakataong yon ay iniwan ko sila sandali. Salamat po sa. Isa lang yung nahuli nila isda. At maya-maya ay binalikan ko rin sila kaagad at pinanood lang ang kanilang ginagawa.
At habang pinapanood ko sila ay parang biglang may kumurot sa aking puso. Naalala kong bigla nung ako'y kasing edad nila. Dahil ganyan din yung aking ginagawa noon nung sa bukid pa kami nakatira. Bigla akong naawa sa kanila sapagkat sa pagkakataong yon ay mag-aalas 12 na. Pero patuloy pa rin ang kanilang ginagawa upang makakita ng kanilang iuulam sa tanghalian. Gusto ko man silang tulungan, pero wala rin akong magawa dahil magkaparehas lang kami halos ng takbo o galaw ng buhay. Ayun lang, patuloy ko lang silang pinapanood habang naaalala kung ano rin yung aking nakaraan. Aray, no, saladan sulod. At maya-maya nga ay bigla niyang kinapakapa yung lupa, baka sakali na mayroon siyang makitang isda na nagtatago. Sumuksok la dida. Usalaan sulod, oh. Waray kagang. <laughs> Tiayay pa man. Maya-maya may nahuli yung isa, pero napakaliit. Lalo lang akong naawa sa mga bata. Pakita daw. Wala tayo mo dakop. Pero buo ang loob nila. Nagpatuloy lang sila sa kanilang ginagawang paghahanap. Nagpatuloy lang sila sa pagkapa sa putik. Nagbabaka sakali na mayroon silang makikitang isda para mayroon silang maiulam ngayong tanghalian. Sa totoo lang, naawa ako sa kanila. Pero hanggang doon lang ang aking magagawa dahil wala talaga akong maitutulong sa kanila sa pagkakataong iyon.
Kaya nagpasya akong umalis. Nasabi ko sa sarili na balang araw, pag nagkita tayo uli, pag nakita ko sila, ay aabutan ko sila. Maski papano, makabili man lang sila ng pagkain o pambili ng isda.